So yun mga kaibigan, ilalaot lang muna namin to pero hindi pa ilalatag. Mamayang gabi yan. Yun ang ilalatag natin. Yun. Yung lambat pang alimasag. Ngayon ang target natin ay alimango. Ilalatag natin dito, pabatasan. Pabatas ang tawag dito sa amin, yung paubusan ng tubig. Talagang walang walang tubig para kumbaga ano, yung masara. Yung mga alimango tsaka mga alimasag. Yung lambat na yun. Ito mamayang gabi to, panghipon, mamayang gabi. Lalatag. Kasama natin si Poging Tanono. Yan. Kumusta na kayo mga kaibigan? Salamat sa inyong panonood. Shout out sa inyo lahat. Yun. Dito na tayo. Iiwan lang natin tong bubo trap dito. Tapos yung lambat ang ating ilalatag. Yan ang bubo trap. Alright. Sige. Lipat na, lipat. Lipat na, lipat. Ayan, nakalipat na tayo. Yun. Lipat na tayo, lipat. Ayun na, iniwan na natin yun. Yung ating Dragon Bubo Trap. Alright. So yun, abang-abang lang tayo mga kaibigan habang lalatag natin tong ano, lambat na pangalimasag. Ayan ang kasama natin. Sasagma na. Okay, arya na. Arya na. Ayan na, boss. Yan. Okay. Alright. Arya tayo mga kaibigan.
Target natin dito eh, mga alimango. Mamaya, pabatasan natin to. Pabatasan natin. Yung ano ba yung tawag sa Tagalog nun? Yung low tide, pa-low tide na low tide talaga, ma-low tide tong ano, abutin ng low tide tong lambat. Tawag dito sa amin sa Bicol ay pabatas. Daragko na pala ka na, ano? Daragko na. Ah! Ubos ka na alimango, Sarge. Dahil lang taki mga napulo. Okay, okay na. Sige. Okay. Laglag ang bato. Ayan. Ayan, tapos na tayo mga kaibigan. Yung ano lang, kalahati lang nilatag natin kasi yung mga alimango, andito lang naman banda. Pagkagaling doon sa may kakahuyan na yun, pag nababatasan, punta rito. Kaya may tira kami lambat. Ayan. Uwi na muna tayo. Uwi na muna tayo. Babalikan na lang natin mamaya yan. Alright. So yun mga kaibigan, balikan na natin yung lambat na inano natin kanina. Pinabatasan natin. Tingnan natin kung may madali tayo alimango. Ayun na yung kasama natin si Tanuno. Ayun. Medyo ang laki na ng low tide. Ayan. Ayan, ang laki na ng hubas. Hibas. Low tide sa English. <laughs> English, ha. Darag ko na. Aw, hinarbis na ini, bubuya.
Bisan bagyo.
Lalaki ng halaan ah. Buak. Hinarbisa na palang yan. O, ito na mga kaibigan, mababaw na. Ayan na oh. Ito na yung ating lambat. Angat natin kung baka meron. Uy. Uy. May alimango na oh. Ayan. Meron isang alimango. Okay. Alimango, 1-0. Yes. Hintayin lang natin yung kasama ko. Oh, may alimasag pa. Ayan. Alimasag. <laughs> Okay. Uy. Uy, mabigat. Mabigat, ano kaya to? Mukhang mabigat. May nakabaon. Uy. Alimasag. Grabe ang laki. Grabe ang laki ng alimasag. Oh. Uy. Sus. Sobrang laki ng alimasag. <laughs> Diyan ka lang muna kasi wala pa ako lalagyan. Grabe ang laki ng alimasag. Oh. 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 Laki talaga oh. Kadako, karawasan. <laughs> Oh, ito pa, ito pa. Meron pa nakabaon. Ayan. Alimasag. Alimasag uli. Malumoy? Ay, buli. Ito ako kunta. Oh, ito pa. Ayan, ang laking alimasag pa rin oh. Oh, saday, kadako oh. Bagan ko ano. Ayan, dyan lang muna. Hindi na makakatakas yan. Wala pa ako lalagyan. Ano, marami ka huli?
Wala pa. Kakalatag lang.
Kakalatag lang. Darag ko sa kasag. Igsaroon lang. Igsaroon lamang. Poknit na! Ang laking alimasag. Wow! Alright. Okay sa alright. Sige, sige. Ikot yung saro. May daw-dako dihan. Yan. Ah, saday lang yan. Nandiyan sa unahan. Nandako. Okay, meron na naman. Yan. Oh, ang laki oh. Makudat na da.
Kudat.
Tado.
Kudat. Jesus.
Ay, sus. <laughs> Kaunon.
Makudat.
Makudat? Ah, oh my God. Kadako. Laki. Giant talaga oh. <laughs> Giant alimasag.
Yan, meron na naman. Okay. Alright. Yan, alimango. Ay, matabaon.
Di ba talaga yan?
Taba, taba niyan. Yan. Hindi nagkagat, takaunod naman lang yan. Ayos mga kaibigan. Lalaki ng alimasag. Shoutout nga pala kay Jason Hamisula. Diyan sa Pamurayan, Sorsogon. Kaibigan, shoutout sa'yo. Oh, alimasag uli. Ayos. Grabe, ang lalaki ng jellyfish, oh. Tumapo sa lambat. Ayan pa, oh. Sus! Meron uli. Okay. Ayan. Meron uli. Ayan. Okay. Taba niyan. Malamoy.
Ano?
Ah. Ayos na yan.
Oh, ano ba ako?
Malaki.
Eh?
Malaki. Wow! Yes! Ayos! Laki alimango. <laughs> Tsamba rin. Tsamba rin. Ayan. Makudat, makudat. Alright.
At ako ko dat boss.
Laki. Babae, boss. Pirak na yan.
Hirap talaga.
Oo, pag may aligi. Babae yan. Basta magkaragatan yan diyan.
Eh.
Laki. Yo. Sulit. Sulit.
Hindi lang boss, mapakasakit ka talaga. Panggakot ko.
Talian muna natin mga kaibigan para mahirap na matanggalan ng sipit yan. Sayang. Di natin maibenta. Ayan mga kaibigan, oh, yan. Sigurado alimango yan. Ayan yan yung maitim na yan. Oh. Sigurado yan. Ayan yan. Sigurado yan. Alimango yan. Yan yan. Ayan mo boy. Oh.
Maliit.
Okay na yan. Tama lang ang laki niyan. Kasama sa ano yan. Sa small. Ito malaki. Ayun, alimango o alimasag. Nakabaon eh. Tignan mo nga.
Limango.
Alimango. Yeah. <laughs> Ayos. Alimango. Kaya lang yan. Igan lang yan. Alimango yan. Ayan, Sarge, babae yan ha. Huwag mong pupuan yan. Kasama sa ano yan. Kasama sa bintahan yan.
Oh, ito. Ayun. Ano? Ah, limasag. Alimasag, Sarge. Isang piraso. Shout out nga pala kay Jason Hamisula. Diyan sa Pamurayan, Sorsogon. At sa mga subscriber namin. Shout out sa inyo lahat. Maraming, maraming salamat sa inyong panonood, mga kaibigan. Meron, meron. Nasaan, nasaan? Na, angat mo nga. Ano? Ayan, alimango uli. Ayos.
Pula. Ano kataba?
Hindi, manlalawod.
Pula.
Pula? Oh, sige. Daw ganun yan. Nakagapos naman.
Hindi, ita, ano ni?
Kagaton sa kasag. Ano pa kadi?
Kagaton sa kasag.
Oh. Malaki oh. Ayan, meron pa isa oh. Uy! Dandahan lang, dandahan. Ah, ano? Magdidilim na mga kaibigan, gapos muna. Pero habang ginagapos niya yan, may namataan kami dito sa bandang baba ng lambat. Ayan oh. Ayan oh. Oh, alimasag, tsaka ito oh. Ito, ito, nakabaon. Isang alimango. Ayun. <laughs> Ayos ah. Nakabaon. <laughs> Nakabaon oh. Kunti na lang nagkakabit sa lambat oh. Babae ito boss, ayos to. Mataba oh. Taba. Ayos. Bumaon uli. Yan, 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 yan. Yan. <laughs> Wow. Alright. Alimango uli. Ang laki ng low tide talaga. Batas na batas yung lambat natin. Yun, andito na tayo sa dulo ng ating lambat. Nakakuha tayo ng bali limang alimango. Ito. Ayan oh. Ando pa yung isa, ginagapos niya. Ayun oh. Tsaka ito, meron pa dito ano. Meron pang isa oh. Ito sa lambat oh. Ito. Ayan. Ayan oh. Meron pa. Tsaka yung huli natin ano. Ito, mga alimasag. Ayan. Ang lalaki ng alimasag. Giant alimasag talaga yung huli natin. Mga huli natin. Oh. Mga giant alimasag oh. Ayos. So yun, mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga OFW na laging nanonood ng aming mga video. Shout out sa inyong lahat at ingat kayo dyan palagi.